Bagay ang mga sasakyan dito guys. Hindi kagaya sa atin na kulang sa min-, mga maintenance. Dito kasi naaalagaan yung mga sasakyan dito. Ang sak mga truck kasi dito guys, walang remedyo. Kung anong sira, papalitan buo yun. Hindi kagaya sa atin, sabihin, pwede pa remedyo yan, remedyo. Dito hindi, palit agad. Para lagi ba sigurado na kondisyon. Guys, silent na lang ako guys ha. Keep watching na lang. Pero itong highway pala na to guys, one hundred twenty ang speed limit dito guys. one hundred twenty. Di kagaya sa Pil- Pilipinas, eighty. Pati ba naman sa speed, napapag-iwanan tayo. Pero pag bumiyahe ka guys, lumabas ka ng city, pag lumabas ka ng city, one hundred forty ang speed limit dun. Hawak mo yan kung gaano katulin yung one forty na yan. Samantala sa atin, parang ano ba, ninety lang. Dapat magdagdag rin sila ng speed. Wala, kahit gawin lang nila one hundred na lang. Kasi pag nasa, example, nasa highway ka, eighty ka lang, ang daming sasakyan, nag-aabot-abot. Iba yung may, pwede lagyan nilang nila designated. Yun dito sa fast lane, one twenty. Ang sa gitna, eighty. Tapos sa pinaka-outer, sixty. Pwede pang ganun siguro. Pwede pa. Kasi pag dito ka sa, sa <clears throat> fast lane, one twenty, hindi mag-iipon ang sasakyan, lalong bibilis ng takbo. Mabilis ma <clears throat> babawasan yung traffic. Kasi kung ang mabagal dyan lang, dyan na lang siya talaga. Ang mga nagmamadali dito. Pero may speed limit. O, one hundred, pwede na. <clears throat> Or one ten pa, pwede na, one ten. O, pwede nila, oh, one ten, pwede na rin. Ako, nung nasa Pinas ako, sus, di ako maka, hindi ko pa nasubukan tumakbo ng isang daan. Lagi ka lang eighty. eighty, ba, tapos mo mag eighty, reduce ka na naman, Diyos ko.
Dapat ang skyway dyan sa Pilipinas, one hundred twenty. Wala, wala, mabagal. Ay. Ah, dito na tayo guys sa exit nine na pala to guys. Pero paglagpas mo dito guys sa uh, exit eight, tuloy-tuloy na yan guys. Kasi dito na mga exit may mga mall pa kasi rito eh. Kaya nagta-traffic pa. Pero kita mo guys, simula dun kanina, hindi naman tayo na-stuck ng matagal. Hindi tayo may stuck ng matagal guys kasi ang traffic dito <laughs> hindi naman ganun. <clears throat> May stuck ka lang guys sa kalsadang mga ganito pag may may sagian. Yan, sigurado yan. Barado talaga. Baradong barado. Pero pag wala, tuloy-tuloy yan guys. Tuloy-tuloy ang agos niyan. It's a time to make a change. Just relax. Take it easy.
Yan guys. Dito yan. Paglagpas natin dun sa exit ng eight, yan, tuloy-tuloy na yan. Diyan kasi guys, mall yan dyan eh. Malaking mall dyan, malaking sikat pa na hotel yung nandito. Kaya maraming namamasyal sa mall na to guys. Ito, pinakasikat din na mall to rito. Ang dumating ako since two thousand nine, yung mall na yan, nandyan na yan. Ah, may ilaw. Ano mayroon kaya dyan? Ah, may helicopter? Ay, hindi. Sa taas ng yung school, ah, ay, school pala yan guys. School. Yung Sabik. Eskwelahan pala yan. Ewan ko anong mayroon dyan. O may celebration lang siguro. <clears throat> Kasi mag-o-opening na pala ang klase dito. Ay! National Day pala nila guys. Saudi! Happy Saudi National Day! Magna-National Day pala sila guys. Kaya <coughs> ang mga building may mga ilaw. Mga ilaw na green. Ganito sila, masaya sila mag-celebrate dito guys. Ng na- National Day nila. Kaya pala yung naglagay ng ilaw dyan guys sa school.
Kitang-kita guys, ano? Kitang-kita nyo talaga yan. It's the time to make a change. Just relax, take it easy, still young. Bigyan na lang natin guys, medyo nagmamadali.